Yan, good morning guys. Ganitong paggawa ng banig dito sa Tiwi.
Baka ma-GC ka suho ako.
Ay, yayaman ka niyan, Nay, kapag na-GC ka suho ka. May pera tayo niyan. Ilang banig ang nagagawa mo, Nanay, sa isang araw?
Isa lang.
Isa lang. Magkano yun?
Sabay na igligis na.
Ano ang tawag niya, Nanay? Nililigis.
Oo, liniligis.
Ang karagumoy.
Ang karagumoy.
Sa Bisaya, ang tawag niyan ay rumlon.
Rumlon. Hata Bisaya, sir.
Sa Masbate, ang tawag niyan ay rumlon.
Maski sa Bohol, rumlon rin.
Oo, sa Bohol, ano? Ilang years ka nang gumagawa ng banig, Nanay?
Tagal na. Wala pa nung bata ako. 15, 14,
Mga 50 years na.
Sobra na, 58 na ako.
Ayan guys, ito yung pinakahanap buhay ni Nanay dito sa San Bernardo, Tiwi, Albay. Ano po?
Hanap ni dito, ganito, hindi ito illegal, hindi ito ano, hindi Kabalas ng kahoy, hinuhuli.
Iyo po.
Yung uling hinuhuli. Ito hindi.
Oo, matagal na yan eh.
Tagal na, namatay na yung mga matanda gumagawa. Ito yung banig, andyan pa. Kasi kay po, ano, yung tao ba?
Oo. Mura lang, 200 lang ano.
200 lang.
Ito yung finished product na ni Nanay. Yan.
Ito may nagawa.
Malapad ano. So yan yung finished product.
Oh, pahalawa na lang.
Magkano naman ang ganito, Nanay?
120 lang ito.
So ayan, 120 pala ang ganito.